Tinalakay ang estado ng 25 priority bills na napagkasunduan ng Kongreso noong nakaraang taon sa ikalimang LEDAC meeting kahapon sa Malacañang na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang detalye sa report ni Alan Francisco.
Sa ikalimang Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting kahapon sa Malacañang na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., inilatag ang mga prioridad na panukalang batas na ipinangako kapwa ng Senado at Kamara na ipapasa bago magtapos ang kasalukuyang sesyon. Kasama rito ang pagreporma sa Philippine Capital Markets, Archipelagic Sea Lanes Act, Amendments to the Right-of-Way Act, Excise Tax on Single-Use Plastics, at Rationalization of the Mining Fiscal Regime. Nariyan din ang Amendments to the Electric Power Industry Reform Act o EPIRA, Department of Water Resources, Create More Act, Amendments to the Foreign Investors Long-Term Lease Act, at Amendments to the Rice Tariffication Law. Para sa second list ng prioridad ay ang Blue Economy Act, Enterprise-Based Education and Training Framework Act, Amendments to the Universal Healthcare Act, Open Access in Data Transmission Act, Waste to Energy Bill, Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC, at Unified System of Separation, Retirement, and Pension of Military and Uniformed Personnel. Kasama rin ang E-Government Act o E-Governance Act, Amendments to the Agrarian Reform Law at ang Philippine Immigration Act. Ang iba pang panukalang batas na nasa advanced stages na ng deliberasyon ay ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, Amendments to the Government Procurement Reform Act, Anti-Financial Accounts Scamming Act, Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act at Philippine Maritime Zones Act. Kabilang din ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program Act at VAT on Digital Services and New Government Auditing Code. Sa ngayon, 17 bills ang nalagdaan na para maging batas mula sa 59 LEDAC Common Legislative Agenda Bills na ipinanukalang ipasa sa 19th Congress. Positibo si Senate President Francis Escudero na ang pagpasa sa mga naturang panukala ay makatutulong sa pagsusulong ng socio-economic transformation ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Binigyang diin naman ni House Speaker Martin Romualdez ang kahalagahan ng mga legislative measures na ito sa pag-unlad ng bansa, bagay na ipinunto aniya ni Pangulong Marcos. Kumpiyansa rin si House Speaker Romualdez sa bagong liderato ng Senado. Ang LEDAC ang nagsisilbing consultative at advisory body sa Pangulo pagdating sa mga programa at polisiya na magagamit sa pagkamit ng mga hangarin ng bansa. Samantala, sa kanyang social media post, inanunsyo ni Pangulong Marcos ang pag-aproba sa Philippine Digital Infrastructure Program. Natalakay naman ito sa kanilang 18th NEDA o National Economic and Development Authority meeting. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.